Nakasasama sa kalusugan ang volcanic smog o vog. Ito ang paalala ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol ngayong may naitala na volcanic smog sa Bulkang Taal.
Uh, delikado po itong vog, again, yung volcanic smog. Um, delikado po ito since uh, sulfur dioxide is acidic and pwede pong ma-irritate yung mata, yung lalamunan, and respiratory tract. And yung severity po ay depende sa gas concentrations and duration of exposure. So yung mga um, uh, taong particularly sensitive to the vog are those with uh, health conditions uh, like asthma, yung may problema sa baga, and uh, heart disease, yung mga matatanda, mga uh, buntis at mga bata.
Dahil dito, sinabi ng PHIVOLCS na kung maaari ay huwag nang lumabas ng bahay at kung hindi maiwasan ay magsuot ng face mask. Mainam rin na madalas uminom ng tubig. Batay naman sa datos ng PHIVOLCS, umabot na sa four thousand five hundred sixty-nine tons a day ang ibinugang sulfur dioxide ng Taal sa nakalipas na magdamag. Kaugnay nito, sinabi rin ni Director Bacolcol na maaaring maging sanhi rin ng acid rain ang volcanic gas emissions kung maihahalo ito sa tubig ulan. Magreresulta ito sa pagkasira ng mga pananim maging sa mga kabahayan na yari sa galvanized iron.
Yung acid rain po, pwede pong, uh, again, uh, yung mga dahon, yung mga halaman natin, pwedeng uh, masunog. And yung, yung bahay natin, kapag yari po sa galvanized iron, pwede pong uh, masira.
Samantala, nitong Huwebes, ilang estudyante sa bayan ng Tuy sa Batangas ang isinugod sa ospital matapos makaranas ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga dahil sa volcanic smog mula sa Taal. Maliban sa mga nakapaligid na bayan sa Bulkang Taal sa Batangas, umabot na rin ang vog sa iba't ibang lugar sa Cavite, Laguna at maging sa Metro Manila, dahilan para ikansela ang pasok ng mga mag-aaral at ilang ahensya ng pamahalaan. Sa kabilang banda, sinabi ni Bacolcol na batay sa kanilang monitoring, malabong magkaroon ng pagsabog ang Taal na ngayon ay nananatili pa rin sa Alert Level one. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Margaret Parcasio, S M N I News.